Good morning guys! Ako nga pala si Karen Enriquez. Laking probinsya po ako sa Bicol. Ah, nung time naman na nasa Bicol kami, yung mama ko po nakipagsapalaran sa ibang bansa para tumulong sa pamilya at buhayin kami, mabigyan ng magandang buhay. Kaya lang guys, alam naman natin na hindi lahat na nag-a-abroad sinuswerte. So ganun po yung nangyari sa amin. Hanggang dumating yung time na lumuwas po kami ng Maynila, nakitira po ako sa bahay ng tita ko. Tapos doon naman po, habang nakikitira, ah, nagtitinda po kami doon, naranasan din namin mag-repack ng uling, mag, mag-repack ng kung ano-ano para makatulong. Tapos, ah, nagkaroon na rin ako ng iba't ibang experience sa trabaho. Ah, syempre ganun guys, kahit anong sipag ko, parang napapansin ko, parang paulit-ulit lang yung buhay ko. Hanggang dumating yung time na nabigyan ako ng opportunity na makilala yung AIM Global at malaking pasasalamat ko. Sobrang nabago po yung buhay ko na dahil dito. Tara guys, samahan niyo ako sa Marikina. Tara! Sama kayo. Grabe, sobrang ganda ng umaga ko dahil sa AIM Global. Bakit? Tara, samahan niyo ako sa Marikina para malaman niyo. Grabe guys, excited na talaga ako. Nandito kami ngayon sa Toyota Marikina. Tara, sama-sama natin ilabas ang brand new car natin.
Natin, laging uh, may naglalabas ng kotse. Sarap talaga sa ginagawa natin sa A I M kasi kasi nyo yun, noong January may naglabas ng kotse, February may naglabas ng kotse. Maganda niyan, hindi lang isa yung naglalabas ha. So every week, every month, naglalabas na ng kotse. So balita ko daw ah, leader mo yon. Isa yung sa magigiting na leader mo. Maganda niyan, pakilala mo na rin.
Tama, tol. Guys, itong susunod na maglalabas ng kotse, isa sa mga top leaders ko. Okay? And ang magandang part nito, guys, babae. Maging challenge sa inyo to kung nagawa ng babae, mas ka makakaya niya. Diba? Okay? Eto pa guys, uh, itong tao na to, itong leader ko na to, siya yung tipo ng tao na nagdaan sa lahat ng rejection. Okay? Negative. Ito malupit na pagtagumpayan niya yon. Hindi siya bumitaw.
Yon.
Okay? Kaya ngayon, nag-harvest siya ng resulta niya sa AIM Global. Ganito kaganda ang AIM Global, guys. Di ba, Apo Rapi?
Oo naman. Ito yung patunay na kung saan kahit sa Facebook pwede tayo magnegosyo.
Yes.
Tama ba? Imagine, sino ba naman mag-aakala na pwede tayong magnegosyo through Facebook lang? Ang nakakatawa doon, lahat ng sumasali dito sa team natin at talaga nagpo-focus na maigi, nagsisipag na maigi, sila yung talaga nagkakaroon ng result. Kaya ngayon, eto, tuwan-tuwa kaming tatlo kasi isa to sa mga top leaders natin dito sa team natin. Okay?
Correct.
Kaya maganda niyan, panoorin natin siya.
Guys, ako nga pala ulit si Karen Enriquez. After anim na buwan nakatawan sa AIM Global, eto na yung result ko, malalabas na natin siya. Hindi naman talaga mahirap sa AIM Global. Ang ginawa ko lang, nag-online lang ako. At lahat ng sinabi ng upline ko, sinabi ko lang. Dati, nang dumating din sa pagkakataon na nagduda ako. Pero kung yung pagdududa ko, hindi ko ginawa ng paraan, hindi ako sumubok, hindi mangyayari sa akin to ngayon. Sobrang laki na bago ng life ko ng AIM Global. Nagpapasalamat nga pala ako sa mga upline mentor ko na si Rafael Vergara, ang aking upline na si Romulus Gisoro, si Updesa, si Upline Milani na direct upline ko. Maraming salamat sa AIM Global. Nang dahil sa AIM Global, grabe, mailalabas ko yung brand new Toyota ko. Guys, grabe. Dati nagtitinda lang ako ng sari-sari store, ganyan. Um, naranasan ko rin lahat ng hirap, lahat ng pagod na pwede kong gawin para umasenso, ginawa ko, pero wala pa rin nangyari. Pero sa AIM Global, six months lang, labas ang result ko. Grabe, power!
Power. Power.
Guys, grabe. Eto, hawak ko na yung brand new Toyota ko. At ang malupit nito, naka-T R D pa, pinaset up ko pa. So, sa lahat po ng sacrifices, rejection, at sa lahat ng hindi naniwala sa akin, eto na po. Subukan nyo lang, dudahan yung mga pagdududa nyo. At sigurado ko, magandang buhay yung naghihintay sa atin sa AIM Global. Nagpapasalamat pala ako sa aking upline mentor na si Rafael Vergara ng Unicorn Dream Team at saka sa mga international leaders ko, sa lahat ng tao nagtiwala sa akin at sa lahat ng nang-reject sa akin, okay lang yon. Kami, habang nagdududa ka, kami kumikita na. So power talaga sa AIM Global. Thank you so much. Grabe. Ang sarap ng pakiramdam na meron ka ng brand new car na pinaghirapan mo talaga. So lahat talaga ng ano, bayad ngayong araw. Sobrang saya ko po. Thank you, AIM Global. Power! Power! I love you, AIM Global! Six months na katawan lang, may kotse na ako. Kung kaya ko, kaya niyo rin. Tara!
Power!
Yes! Power! Ay, grabe! Grabe, power!